Yeah. <laughs> Hi, ma'am. Sophia. Ayan. First booking natin si ma'am. Pick up natin. Kanina nagkakaligawan kami. Ay, makita isa't isa. Ayan, ma'am, pwede ka magsalita, ma'am, para marinig kita.
Okay po.
<laughs> Kasama si ma'am sa vlog. <laughs> Okay lang, ma'am. <laughs>
Okay na po.
Sige, ma'am.
Balon ba ng ano, kayo?
Okay na, ma'am. Ano tayo, ma'am, ah?
Saan po nabili yung intercom niyo?
Ma'am?
Saan niyo po nabili yung intercom niyo?
Sa ano lang, ma'am? Sa TikTok lang. Yan. <laughs>
Okay po.
Yan si ma'am, baka mayroong ano, TikTok account. <laughs> I-follow niya.
Hindi po ako nagti-TikTok eh.
Ah, hindi daw siya nag-TikTok. Mahihain si ma'am. <laughs>
Opo.
Bakit? Taga rito lang naman ako, ma'am. Unang booking pa kita eh. Kakalabas ko lang.
Medyo malayo po yung ano ko. Sa may Boni, may Mandaluyong pala.
Sige, ma'am. Tapos, Sana nga ma'am, wag na umulan eh. <laughs>
Oo nga po. Magdadala sana ako ng raincoat.
Meron naman ako dyan ma'am, kung sakali. 11 tsaka 12, tapos yung isa yung maliit pa, magto 2. Yan.
Ang hindi ka pa.
Oo. Bali, ano lang to ma'am. Sideline ko siya kapag walang pasok, yung angkas. May trabaho rin ako. Suma-sideline lang. Baka may alam ka pa ma'am, baka may ibang sideline. <laughs>
<laughs> Naku, wala po akong alam. Gulat po kayo, nag-aangkas na din ako.
Ah. <laughs> Sideline, baka makita kita ma'am, nagbibiyahe ka na rin.
Sideline.
<laughs>
Aagawan kita na.
Yeah, <laughs> agawan mo na ako ng pasahero. <laughs>
Pasahero.
Mahirap yan. Pero mayroon kami ma'am kasama, may mga kasama kami ganyan na mga babae. Si ma'am ano, tulad ni Ma'am Chia ma'am, ayan, vlogger din. Si Ma'am Chia, Chia Malapit, yan, shoutout sa iyo Ma'am Chia. Life Mall. Ayan, mabuti na ikisama pa sa atin ma'am yung panahon. Wag muna siya mano. Kayo ma'am ng boyfriend mo ma'am, ilang taon na kayo ma'am? Ayan, nag-interview na ako.
6 months pa lang po.
<laughs> Ah, malaylayo pa ang tatakbuhin. 6 months pa lang.
Madami pa pong sabunutan.
Ay, grabe.
<laughs> Gusto pa po maaga.
<laughs> Mahirap. Mahirap pala ito maging ano si ma'am. Kailangan ma'am, pag ikaw yung maging girlfriend, kailangan kalbo. Kalbo lagi, para walang sabunutan. Para walang mahawakan. <laughs> 6 months pa lang kayo ma'am. Matagal-tagal pa. Pero okay na rin. 6 months. Kumbaga sa ano, nakarenew ka na kasi sa trabaho, 5 months, 5 months lang eh. <laughs> Di ba?
Nakarenew na.
<laughs> Oo, kasi nakarenew ka na ng kontrata kasi kadalasan sa ano, 5 months, 5 months lang eh. Contractual eh.
Galing nga, oo nga, no, ganun pala yun.
Ayan. May ano ka pa ma'am, may almost 5 months ka pa ulit. Ayan.
<laughs>
Hanggang ma-regular na. <laughs>
Oh my Oo nga, no. Oh, sige po, galingan ko.
Ayan, yan. Galingan mo, ma'am.
<laughs>
Galingan mo yung ano, haba ng pasensya. Yung sabi mo.
Ah,
<laughs>
yun yung kulang sa akin.
Ayun lang. Kailangan mahaba pasensya.
Oo nga po eh.
Kaya mo yan. Kaya mo yan, ma'am.
<laughs>
<laughs> Okay lang yan, ma'am. Basta yung partner mo, mahaba yung pasensya sa'yo.
Mas mahaba po yung pasensya niya.
Ayan. Buti naman.
Mas siya po yung nagtsatsaga. <laughs>
Yan, shout out sa lahat ng nagtsatsaga, yung mga nakaka-relate. <laughs>
Siya pala yung nagtitiis.
Siya pa yung nagtitiis. Yun talaga, pag mahal mo, kailangan magtiis.
Ah!
<laughs> Ma'am, parang interview na lang.
And job interview po ba to?
<laughs> Oo. <laughs> Bago makapasok sa angkas. <laughs> Anong trabaho mo, ma'am?
Teacher po ako.
Ay, sana all.
Ah, <laughs> hindi.
Napaka galing naman.
Pero hindi po ako sa classroom. Nag-ano po ako yung sa house ng mga estudyante ko.
Ah, okay.
One-on-one pa.
Parang mas maganda yun, ma'am. Mas malaki kita, no?
Opo. Ang liit po kasi ng sweldo pag classroom teaching eh.
Oo.
Tapos nakakapagod pa.
Oo, ang dami.
Ang liit ng bayad.
Tama. Tapos ang dami mo pang estudyanteng makukulit.
Oo. Naku, nakakalbo po ako sa ganun.
<laughs>
Ayoko na po nun.
Ibig sabihin, ma'am, mahaba naman pasensya mo kasi teacher ka pala eh.
Sa mga bata po.
Ah, sa mga bata lang.
<laughs> Hindi na po sa mga isip bata.
<laughs> Hindi na. <laughs> Iba na ba pag-isip bata? <laughs>
<laughs>
Anong grade, ma'am, tinuruan mo, ma'am?
All ages po. Kasi po piano teacher ako.
Galing. <laughs> Sana all.
<laughs> Wala pong ano edad. Basta marunong sila magbasa, magsulat, pwede na.
Ah, okay. Yung nag-ano ka rin, ma'am, nagturo ka rin sa school?
Opo, nagturo po sa classroom.
Ah, okay.
Dati. Kaso namamatay ako dun po.
Sa dami. <laughs>
Ang dami pong section.
Dami section, no? Talaga tapos, may dami mo bang gagawin? Ikaw pa gagawa ng module, gagawa ng ano, ng lesson plan.
Pag-uwi ko sa bahay, gumagawa pa ako ng mga lesson plan.
Oo. Gagawa ka pang lesson plan, dami-daming gagawin.
Yun nga po.
Ay, maganda, maganda nga yan, ma'am, ano yung sa bahay ka lang.
Oo, nag-ano na ako ng freelance. Mas okay naman. Survive.
Survive. Tapos, yung ano yun, ma'am, araw-araw naman sila, iba-iba.
Depende po.
Ah,
Parang 3 days sa Manila, 3 days sa Alabang, Cavite. Yun lang, yun lang po. 6 days lang po ako
bali dalawa lang, ma'am, yung ano mo, ma'am, estudyante mo.
Location, dalawang location lang.
Ah,
Hindi po, yung madami pong estudyante pero dalawang areas lang.
dalawang location. Ah, dalawang area lang.
Doon lang po. Sa Manila pa lang po kasi kinukulo.
Paano mo, ma'am, na ano yun, ma'am?
Pa?
Paano mo na ano yung mga estudyante mo? Paano kanila nakuha?
Ano po? <laughs> Word of mouth.
Ah,
Pag nagustuhan ka ng isang parent, lahat na po kasi ng friends niya, gusto na din.
ah, ganun.
Parang ganun po yung nangyayari.
Parang inaano ka na nila, eh, nire-refer.
Refer po ng refer.
Oo.
Mm.
Galing naman.
<laughs> Nakakapagod din siya kasi biyahe po ako ng biyahe.
Okay lang yan, ma'am. Para lang ano, parang relasyon lang yan eh. Mahaba-haba rin ang biyahe. Kaya kailangan pa biyahe ka lang.
<laughs> Yes po.
Ayan, teacher pala si ma'am. Ang galing naman. Nakaka-amaze na ma'am yung trabaho mo.
<laughs>
Ngayon ko lang nalaman na may ganun pala. Freelance. Ano ma'am? Ano rin ang DepEd?
Hindi po. Actually, swerte nga kaming mga gumagawa nito kasi hindi po kami sisingilin ng tax, wala po kaming boss.
Oo, kaya nga eh. Wala kayong ano.
So, opo.
Ah, sabi ko parang, paano yun? <laughs> Inisip ko paano yung ano nun.
<laughs> Ano lang po, sarilihang hulog ng SS, sarilihang ano lang, parang gano'n, nag-file na lang po ako ng ano,
Ah, ah, apa, oo. Voluntary ka na, no, ma'am? Para
yes po.
may ano pa rin, benefits pa rin. So, ma'am, ang dilim na, ah. <laughs> Nagbabadya na. Nagbabadya na siya, ma'am.
Sana po paglagpas natin dun sa ulap, wala po. Malay niyo.
<laughs> Ma'am, parang napakala.
Malay niyo.
Parang layo na mararating natin pag nakalampas tayo sa ulap na yan, yung madilim na yan.
Ah,
<laughs> Dito lang natutukan, no? Yan na siya. Tingnan na siya, ma'am. Oh. Umaraw na. Talaga nangiinis lang talaga siya, ma'am.
Magkano nga po kayo, sir?
Ay, okay. 238 lang, ma'am.
May 50 pesos na lang po, sir.
Ha?
May 50 pesos na lang. Thank you po.
Ma'am, shoutout ka muna, ma'am, para makita ka nila, ma'am.
Ah!
Ayan.
<laughs>
<laughs> Hey, ma'am, thank you.